Nagbabalik na nga sina Terrence Romeo at Calvin Abueva sa Gilas at kasama nga sila sa mga players na nag-practice ngayong araw. Alam na alam naman natin na meron at meron pa rin naiiwan sa tangkay ng dalawang players na ito at kung Asian Games ang usapan ay kayang-kaya nila ang kompetisyon dito. Nawala nga lang itong si Abueva at Terrence Romeo noon sa Gilas dahil nasangkot silang dalawa sa Gilas Australia incident at nagkaroon nga ng sanctions o penalty sa mga players na kung saan dito nagsimula na nawala sa eksena ng Gilas sina Calvin Abueva at Terrence Romeo. Mas magiging pisikal pa ngayon ang laro ng Gilas at halos walang nagbago sa mga bigs dahil kung AJ Edu at June Mar ang nagamit sa FIBA World Cup ay dito naman sa Asian Games ay June Mar at Ange Kouame ang gagamitin ni Coach Tim Cone, kaya naman solid na solid pa rin ang combo bigs natin dito sa Asian Games. Kung nawala naman si Clarkson ay nandyan naman si Justin Brownlee at masanay itong si Justin Brownlee sa mga kasama niya ngayon sa Gilas dahil na rin sa ilang taon na niyang nakakalaro at nakakalaban ang mga ito. Kaya naman kabisadong kabisado na niya ang galaw ng mga players at mahahanap niya ang mga ito kapag na double team siya o naipit sa depensa ng kalaban. Normal lang na si Justin Brownlee ang defense magnet ngayon ng Gilas dahil alam naman natin na kayang-kaya ng player na ito na gumawa ng malalaking puntos laban sa isang malakas na team kagaya na lamang ng Bay Area Dragons na merong isang 7'5 na player at mga dating NBA players na import. Ngayon na nakarecover na ito sa kanyang injury ay asahan natin na ganito rin ang gagawin niya sa Asian Games. Makakalaban ng Gilas ang team ng Jordan sa Asian Games at sa opening round at kung matatandaan natin ay binuhat ni Justin Brownlee ang Gilas at panalo sana sila sa larong ito kung pumasok naman ang free throw ni Scottie Thompson, kung hindi naman kaya yung huling tira ni Bobby Ray Parks Jr. Wala pang Ange Kouame noon kaya naman nakakalamang ang Gilas laban sa team ng Jordan ngayon dahil magkasama silang maglalaro ni Justin Brownlee sa Asian Games. May quality rin ang laro ni June Mar at kita naman natin kung ano ang nagawa niya sa FIBA World Cup at Asian Games ang pinag-uusapan naman natin ngayon na kung saan kakayanin nila ni Ange Kouame ang mga bigs sa level na ito. Naniniwala tayo na posible nga ang gold medal para sa Gilas team na ito na binuo ni Coach Tim Cone dahil unang-una walang problema sa chemistry at mas matagal na naglaro bilang magkakasama at magkakalaban ang mga players na ito sa PBA. Dati na rin silang Gilas players na nakikipag-compete nga dito sa Asia kaya naman alam na alam na nila kung ano ang ini-expect nilang klase ng laro sa Asian Games. Magkakatalo na lang kung mamalasin ang Gilas sa kanilang mga tira, pero kung pagdating sa chemistry at ibang aspeto na kinakailangan ng isang team gaya ng sanayan sa isa't isa at iba pa ay walang problema ang Gilas team na ito ni Coach Tim Cone. Kaya naman may tiwala rin tayo na kakayanin talaga nila ang Asian Games, lalong-lalo na ang opening round na kung saan ang Jordan ang pinakamabigat na makakalaban nila dito. Nakita nga natin na maliban sa free throw ni Scottie ay hindi rin pumasok ang huling tira ni Ray Parks noon laban sa team ng Jordan. Solid ang player ng Jordan na nakalaban ni na Justin Brownlee dahil nandito si Abbas, Tucker, Freddie Ibrahim at iba pa. Ngayon naman ay alam naman natin na hindi na nga si Tucker ang naturalized player ng Jordan at si Rondae Hollis Jefferson na nga ang kanilang naturalized player na kung saan sanay na sanay na rin ang mga PBA players dito kay Rondae Hollis Jefferson dahil nakalaban na nila ito sa PBA. Makakatulong rin itong si Chris Newsome at alam rin natin na athletic ang player na ito at isa siya sa mga two-way player ni Coach Tim Cone. Sigurado tayo na handang-handa na itong si Chris Newsome dahil sa simula pa noong FIBA World Cup build-up ng Gilas ay kasama na siya sa mga practice at hindi nga lang ito umabot sa Final 12 ng Gilas na naglaro sa FIBA World Cup. Kaabang-abang ang Gilas team na ito dahil na rin sa kanilang solid na chemistry at hindi pa natin nakikita ang Kouame, Justin Brownlee, Fajardo ng sabay at masasabi natin na solid rin ang maibibigay ng tatlong players na ito sa loob ng basketball court. Nagpakita naman kaagad si Abueva ng kanyang warm-up dunk at kitang-kita na nasa kanya pa rin ang laro niya at makakatulong rin itong si Abueva sa Gilas team ngayon. Nasa Group C ang Gilas sa opening round ng Asian Games at kasama nila sa grupo ang team ng Jordan, Bahrain at Thailand. Nakikita natin na mananalo ang Gilas laban sa Thailand at Bahrain at ang team ng Jordan ang magiging challenge naman sa kanila sa grupong ito. Maging itong si Stanley Pringle ay present rin sa practice ng Gilas at siya ang naka-standby kung merong player na magkaka-injury sa lineup.